That's the problem. Hindi ako kilala ng mga elitista, mga oligarchs. Hindi naman ako kilala ng mga politiko. Do not threaten me, <laughs> Mariusep. Ngayon, kung sabihin mo tuloy na ang mga lahat ng magaganda sa Pilipinas hindi na makalapit sa akin, eh problema yan, ma'am. So, uh, gaganda ang buhay natin. In the fullness of God's time, gaganda ang, by the grace of Allah. Assalamualaikum, aking mga kapatid. Gaganda yan, sigurado ako. I give you my word. I give you my honor. Talagang malinis itong gobyerno to. And crime has to stop so that it will not bug the Filipino people of their kung, kung paano natin pagandahin ang bayan. I'm seventy-one. I do not even expect I could complete this, the whole, uh, that's too far away. Talong, dalawang, tatlong buwan lang tayo, bakbaka na eh. So, but uh, no more of yung umuwi kayo. Kaya kayo, pagka may maghingi sa inyo, sa airport pa lang, sampalin mo na kagad. Oh. To, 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 to. I will authorize you to use, uh, huwag naman barilin kasi, sabagay, galing man kayo sa labas. No more yung bala-bala, put, kakainin mo yan. Let's say. Sabi ko, pag sinabi kong huwag ninyo akong hiyain, mga kasama ko sa gobyerno, huwag ninyo akong hiyain. Do not put me to shame kasi talagang babanatan kita. Maniwala ka. Ay, sus. Magtanong ka lang taga Davao. Taga Davao, nung na-election ako, sabi ko, criminals, go out of my city because if I find you here, I will kill you. That is a legitimate and valid statement. Sabi ko, mga durugista, umalis kayo. Pag hindi kayo umalis, papatayin ko kayo. Yung hindi umalis, patay. Yung iba, ewan ko, karamihan ng problema nila sa Pilipino, sa Malaysia. Kasi nandoon yung mga, pati sa Hong Kong, ah, di naglipatan, eh doon kayo sa ibang lugar. Huwag sa Davao City. So, look at Davao City. It was ahead of its time. I was just a pumuputok pati yung simbahan natin, airport. But because talagang hinawakan ko na medyo magulo, pero along the way, eh, it was almost, sabi ko nga in the speech ko, It will be a rough ride. Come and join me. Di ba sa inaugural speech ko? Kung ibig sabihin madugo to. Pero kung ma, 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 then stand by my side. Ubusin natin yung bad boys. Kasi ako kasi bad boy noon. Nag-graduate naman ako, good boy na ako ngayon. Oh. Ah, kaya nito ha. Si Sonny Dominguez, kababata ko to. Davao. Since kindergarten, valedictorian yan. Valedictorian. Sa atin namin sa high school, second year, nasipa ako. Siya patuloy ang valedictorian, valedictorian. Ako napunta ng Digos, Davao del Sur. Putang ina, tagal. Na took me seven years sa high school. Oh, palakbay-lakbay lang. Sabi ng nanay ko, Rodrigo, I'm teacher yun eh. Wala ka na, wala ka nang pag-asa mag, kasi seventy-five, seventy-five. Tumatama na yan. Basta makaakyat lang, parang hagdanan yan eh. Kung hindi ka makailangan na mag, mag ninety-five, malayo, mahulog ka pa dyan. Dandahan lang. Sabi na, so my mother never really, what, what's sad is that hindi niya ako naabutan sana maging presidente. At tatay ko talagang tagal yan namatay. He left this universe. Talagang walang sabi niya hanggang pantalan. Bisaya yan eh. Yung, that's a cliche or an idiom in Bisayan. Ha? Pag sinabi hanggang pantalan ka lang, ibig sabihin yung kargador ka lang. Ayan ang tatay ko, ikaw? Oh, hindi kami nag... No, I mean, he died. Hindi ko masyadong maganda ang relasyon namin. Kaya hindi siya believe sa akin. Na ikaw, pantalan ka lang. Eh, si kargador, gusto mo? Sabi ko, basta bayaran lang ako, sige karga ko. Okay naman yan. Kaya seventy-five, seventy-five. Sino pa? Yasay. Karumate ko man to. Karumate kami sa law school. U P siya, Padre Faura, San Beda ako. Oh, bright. Uh, Dureza. Doon ako napunta sa high school na nandoon si Dureza. Naabutan ko siya. Nauna pa siya graduate sa akin. Anak niya. <laughs> High school. Ano ba to? Totoo. Dureza was valedictorian pag-graduate. Puro yan sila valedictorian.
Ang Defense Secretary, John Lorenzana. Alam mo, hindi ko alam yan. Pastor Quiboloy is from doon pinanganak, Cotabato City. Eh, si Delfin assigned on sa, he brought in the second, uh, one battalion of the uh, Scout Rangers noon. Davao, magulo. At siya, tapos nakilala kami because I was mayor. Kaya siya, nung naghanap pakapa ako, valedictorian. Alam mo kung sino nagsabi sa akin? Pastor Quiboloy. Yan ang valedictorian namin. No? Sa P M A. P M A year ito. O, puro valedictorian, valedictorian, Kair, good lawyer, si General Esperon. P M A. He is my uh, advisor sa national security. Pero tignan mo, tignan mo ang buhay. Tignan mo ang buhay. Trabahante ko lahat. Di ba? So what's the... There's no secret actually. All you have to do, baski naka ano ka, because baski naka ano ka, you have to have values in life. Baski ako ganito lang, sabi na pumapatay, eh, yan ang gusto mo eh. Sinabi ko na sa inyo, hinto. Eh, ginusto mo yan. You have the free choice. Kaya itong mga taga mga mangkunta, extradition, walang. I look beyond that. Hindi ako nagsasabi na patayin mo yan si uh, ating ambassador. Sinabi ko lang, sinabi ko lang, magtrabaho kayo and give me a clean environment. Yan ang order ko kay Bato, yung P N P chief. Ito naman, kasing yabang ko. Tinawagan ko, Bato, ka. Gusto mo, gusto mo pa na matagal ka sa pwesto mo dyan? Sabi ko, sir, kasama tayo, sir. Nang, huwag ka masyadong payabang yan, unahan mo pa ang presidente. Tumahimik ka dyan, oh. Huwag mong kunin yung estilo, hindi mo pa panahon. Sige, pagkatapos mo, tumakbo ka ng backupan kita. Kaya mananalo yan. Kaya magganong-ganong lang yan uli. Pero by that time, kung you have to create the problem to react to it, because if there is no problem, nothing to react to, so wala ka. That's the reason why. You have to have a problem, and you are the problem solver, but you have to create the problem. You do not solve the problem, you do not react this is no problem at all. Wala.
So, ganito lang ang panahon. I'm just reacting to the problem. Kaya kung wala yan, eh, I'd be sabi ko nga, yan you have also my word on this. Six years ago. But if they can craft the cab, the, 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 I mean, the, not the cabinet, but some, yung peace ano natin. Nakipag-usap ako sa komunista. Nag-uusap na tayo ngayon sa Oslo. Dureza is really a jet-lagged guy. Pag ganun-ganon yan, I mean, kailan ka dumating? Kahapon from, yung, pag ganun-ganon siya, sabagay, international celebrity niya siya sa